Hello, hello, Capricorn Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading for November twenty-four hanggang November thirty. So Capricorn, nasa last leg na tayo ng November. Ano naghihintay sa inyo sa huling linggong ito ng Nobyembre? Let's start. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the World card. Beautiful. Napakaganda. In the area of what you want, you have the Knight of Swords. Yes. In the area of what you need, you have the Ten of Cups. Wow, beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Sun card. Tapos na to. Dumating na yung Sun, ibig sabihin okay na to. Um, happy, happy week na to <laughs> for you. In the area of your near future, you have the High Priestess. Lovely. In the area of your challenge for the week, wow, Three of Wands. Kaya yan. Kayang-kaya mo yan. In the area of your fortune, the Five of Swords. Beautiful. In the area of your divine messages, the Five of Pentacles. Five, five, mamaya, um, pag-usapan natin kung ano yung angel number na yan. In the area of your outcome, ito po yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you, thank you muna Capricorn sa mga donations po ninyo. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan to support me every time po na meron tayong free reading for Capricorn dito sa ating channel. So, thank you po sa hindi nyo pag-skip ng ads. So, at the background of your energy, you have the Five of Cups. Wow, five, five, five. Pag-usapan na natin, this is the right time for you for change. May mga pagbabagong dapat yakapin sa buhay mo, Capricorn. Whether change of schedule, change of mindset, change of routine, or pagbabago sa lifestyle, or pagbabago sa mga pananaw mo. Maaaring ganyan din. So, i-accept mo daw yung mga pagbabago because that will lead you to the right path ng buhay mo. Okay? Ang Five of Cups naman in your background energy, it's all about you. Um, pinapayuhan ka na yung spirit guides ngayon, Capricorn, na bitawan mo na yung past. Kasi parang meron ka pa rin kinakapitan. For example, past lover, uh, past pangako, o kaya past experiences na hanggang ngayon, umaasa ka pa rin na may chance ka pa dun. Eh, past na nga yun. So, wag mo na daw balik-balikan pa, wag mo na daw i-replay sa isip mo na sana ganito ginawa ko, sana ganito sinabi ko. Eh, wala ka na mabago dun, touch move na, kumbaga. So, you need to accept what happened. And also, forgive yourself sa mga nagawa mo, sa mga hindi mo nagawa, sa mga naganap noon. So, time na for you to move on and chase new things, okay? Importante yan for you.
At the center, you have the World card. Pagkatapos mong bitawan ng isang bagong bagay, isasara mo yun, di ba? Iko-close mo na, may completion na, kumbaga. So, ready-ready ka na na yakapin yung mga bagong pagkakataon. You are now entering a new portal sa buhay mo. So, this week is your beginning. A brand, brand, brand new beginning para kay Capricorn. Kung meron kang iiwanan, may darating na bago. Kung meron kang bibitawan, merong mas higit pa na kapalit yon. So, huwag ka nang manghinayang pa. Huwag ka na rin uh, mag-regret pa because everything happens for a reason. At kaya nawala yung mga bagay na yun kasi hindi yun para sa'yo. Meron kang papasuking bago at yun talaga ang destined for you this time, okay? So ngayon, uh, huwag mong pigilan yung mga nagbabago, huwag mong pigilan yung mga umaalis, yung mga natatapos, yung mga umaalpas. Because kapag nawala sa'yo, ibig sabihin, hindi talaga para sa'yo yon. At meron kang makukuhang bago for you na magdudulot sa'yo ng kakaibang tagumpay, kakaibang success more than ever. So clarify natin to. Siya nga pala, Capricorn, saan po kayo nakatira? Saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating special reading for today? World card, the Star card. Wow! Magkasama pa ang world, ang star, and sun. This is really a beautiful week for you, Capricorn. Yes, you are closing a chapter in your life. Ah, takpan ko lang si ate girl ha, kasi medyo F H M siya. So, pagkatapos mong bitawan yung talagang mga bagay o pagkakataon or taong hindi para sa'yo, nakita ko rito na may chance ka nang abutin yung talagang mga pangarap mo. You have prayed for something. Meron kang dinasal, meron kang hiniling, sabi mo, God, okay, natapos ako dito, nasayang to, walang pinatunguhan to, saan mo ko dadalhin? Now, pagpasok mo sa bagong era ng buhay mo, you are growing closer to your dreams, to your manifestations, to your prayers. Kaya, i-continue natin to. Huwag ka mawala ng pag-asa, ha? Ay, ba't ko ba pinakita? F H M nga pala siya. <laughs> So, huwag ka mawala ng pag-asa. Kapitan mo si Star. Kapitan mo yung dreams mo. Kapitan mo yung pangarap mo. Because malapit na malapit na malapit mo na siyang maabot. So, i-claim mo na to, Capricorn. Claim, claim, claim mo na tong video na to because it's coming for you. Okay? In the area of what you want, you have the Knight of Swords. Gusto mo na agad sumugod. Sabi mo, I want to be um, better. Gusto ko nang makalagpas sa painful past na ito. Gusto ko nang umabante. Gusto ko nang sumulong. Gusto ko nang yumaman. Gusto ko nang umabante. Gusto ko nang umasenso. So, meron kang talagang malakas na energy and um, kumpiyansa sa sarili mo na gusto mong ilaban yung isang bagay.
Pero sabi na yung spirit guides, huwag ka magmamadali. Okay? Yun ang paalala, paalala naman sa'yo this time, is to not rush anything. Okay? Um, may tamang tiyempo, may tamang proseso ang mga bagay-bagay. Kapag lalo ka nagmamadali dahil lang gusto mong iwasan na at kalimutan na at bitawan na to, baka lalo kang makomplikado sa mga ginagawa mo. So, if you're really forgetting the past and ready ka nang mag-move on, isasara mo na yan, huwag ka naman basta-basta sumugod lang at bara-bara lang, no? Kailangan to'y hinahanda, pinaplano, nilalatag pa isa-isa para alam mo yung pupuntahan mo at hindi ka, yes, full of energy ka nga, full of momentum ka nga, pero hanggang saan lang ba dadalhin ka ng iyong energy kung wala ka namang pangkakapitang plano or idea man lang. So, kailangan ngayon pa lang nilalatag yan bago mo hakbangan, okay? The Knight of Swords, fast movement. Gusto mo nang madaliin yung isang proseso. Gusto mo na agad sumugod, lumaban, mag-move on, mag-move forward without concrete plan. So, kailangan daw talaga dito, isip ang pairalin, Capricorn, okay? So, Capricorn, mag-make a wish ka nga for this week, especially this week reading natin. Isulat mo sa baba, I wish na maganap na to this time for me. So, comment down below, it will come true. Yung mga wish mo na yan. Knight of Swords, the Page of Wands. Yes. Meron kang bagong darating sa buhay mo. Maaring new opportunity, new job, new money um, aspect, or pagkakataon talaga na parang sabi mo, uy, try ko to. Baka ito na yung magpapabago sa buhay ko para maging busy naman ako, makalimutan ko na yung past. Pero sabi na yung spirit guides, wag lang sugod na sugod ha. Bago mo yakapin tong bagong bagay na ito, busisiin mo muna. Pag-aralan mo muna. Pero at the same time, dapat ikaw ay excited, receptive, um, go-getter ka, maging adventurous ka. Yes, yes, yes. Pero dapat dito inaaral mo muna, okay? Huwag padalos-dalos sa mga kilos para hindi ka lalong magkamali moving forward. So napakagandang paalala yan sa'yo ng iyong spirit guides. <clears throat> In the area of what you need to do, uh, you have the Ten of Cups. Ten of Cups, you need to really think positive and unahin yung kaligayahan mo. Narinig ko dito, sabi ng iyong spirit guides, you need the comfort of your family. Yung support nila, yung moral support na kinakailangan mo this time para masimulan mo tong mga bagay na ito. Nanggaling ka sa isang mahirap na sitwasyon na nahirapan kang makawala doon. So, ang kakapitan mo talaga ngayon ay yung mga taong nandyan for you. You will be loved.
cherished. Mararamdaman mo na may mga tao pala talagang handang umagapay sa akin. Kapag naramdaman mo na yon this time, doon ka magkakaroon ng lakas sa loob na abutin talaga yung mga pangarap mo for your family, for yourself. So, i-gather mo yung friends mo, gather mo yung family mo, mag-bonding time kayo, uh, ramdamin, ramdamin mo ulit yung, yung pagmamahal nila, suporta nila, at yung alam mo na ito yung mga taong hindi ako susukuan ano man mangyari. Okay? So, have quality time with your family. Kung malayo ka man sa family mo, naiintindihan ko, because of work, call them, chat with them. Uh, available naman ang ating technology, di ba? Ang ating internet, so that you can communicate with your loved ones para maramdaman mo at makita mo yung um, connection mo with them. So ngayon, ngayong linggong ito, Capricorn, uh, i-prioritize mo rin daw yung kaligayahan mo. Yung ultimate, ultimate happiness. Saan makukuha yan? With a genuine love with your family. Okay? Ten of Cups. The Page of Pentacles. Ooh, wow. Yes, meron kang mga pinaprioritize sa buhay mo. Meron kang mga pinapangalagaan. Meron kang pinagkakabisihan sa buhay. Sabi mo, kailangan ko tong ma-perfect, kailangan ko tong makamit, kailangan ko tong mapaganda kasi ang mag-benefit nito, pamilya ko. Kasi ang makikinabang dito, pamilya ko. Kasi gusto ko ibigay sa kanila yung magandang buhay, ma-provide sa kanila yung maayos sa financial aspect or magkaroon sila ng masaganang kinabukasan. Pero sabi dito, kahit nag-focus ka dyan, mag-focus ka rin naman daw sa bonding time with them, no? Uh, patibayin ang relasyon, patibayin ang ugnayan, patibayin ang connections para kahit na umaasenso ka at busy-busy ka sa priorities mo, ay matibay pa rin yung ugnayan mo with them, okay? Importante yan for you, Capricorn. In the area of what's affecting your current energy, you have the Sun card. Yes, kitang-kita ko rito yung kalayaan mo. Lumalaya ka na mula sa mga mapaniil, mapa- masakit na pinagdaanan mo, na nahirapan ka rin mag-let go. Pero ito, indikasyon na makakabitaw ka na dyan, makakapag-move on ka na, lalaya ka na from all the suffering na dala nito. So ngayon, gamitin mo yung pagkakataon na to, Capricorn, to be positive ha. Magkaroon ka talaga ng um, energy, fun, excitement, happiness sa bagong gagawin mo pagpasok mo sa new era ng buhay mo. So, kung ano man daw yung mga rason kung bakit ka malungkot, kung bakit ka nahihirapan, i-close na yan para maka-enter the dragon ka na sa new era ng buhay mo. Okay? So, napaka-importante niyan for you. The Sun card, clarify natin to, is being clarified by The Devil card, yes. Lalaya ka na sa mga kumadena sa'yo in the past. For example, yung past lover mo, lagi kang pinipigilan na gawin to, gawin yan. Uh, huwag kang magsuot ng ganyan. So, lumalaya ka dun sa parang controlling energy. Ganon din sa trabaho. Kung ngayon parang you are now leaving something behind, yung mga bagay na kumadena sa'yo, yung mga pumipigil sa'yo in the pursuit of your happiness. So, nakita ko rito na kailangan mo ng pakawalan, i-release, kumbaga, yung negativity mo rin. Baka ikaw din to. Yung mga kinakatakot mo, yung mga negative self-talk mo, yung mga panliliit mo sa sarili mo, dapat daw binibitawan na yan. Uh, nile-let go na yan, binabago na yung mindset mo. Maliwanagan ka sa mga bagay na dapat mong hanapin, dapat mong habulin. Yung magbibigay sa'yo ng full fulfillment, yun ang kapitan mo. Okay? So, let go, let go, let go. Uh, huwag kang mag-guilty kapag hahabulin mo yung kaligayahan mo, kapag ipaprioritize mo yung happiness mo. Huwag kang mag-guilty. Uh, karapatan mo yan, deserve mo yan. And bumitaw ka na sa mga mapaniil, sa mga toxic, okay? In your near future, you have the High Priestess. Yes, in the near future, lahat ng tanong mo, masasagot na. For example, may questions ka from the past, sabi mo, bakit ganto? Bakit ako na-lay off dyan? Bakit ako iniwan ng taong to? Bakit ako bumagsak dyan? Bakit hindi ako makapasok-pasok? Bakit hindi ako makapasa sa interview? Lahat ng questions mo tungkol sa mga bagay na hindi mo nakuha or nawala sa buhay mo, masasagot yan this time in the near future. Okay? Mae-realize mo, ah, ngayon gets ko na po Lord kung bakit hindi mo sa akin binigay ito, kung bakit nawala yung mga yan. Because yung mga bagay sa future mo, yun talaga ang para sa'yo. God is redirecting your life so that you will embrace the rightful things na para sa'yo. So, um, the secrets will be out. Maiintindihan mo na yung saysay ng mga nangyari at magiging panatag ka na sa mga dapat mo pang tahakin. Kasi you will now understand everything. So ngayon, believe in God, have faith in God, na kung ano man yung dinadanas mo today, may rason yan. Kung ano man yung mga nawala, may dahilan yan. Kung ano man yung mga hindi mo nakuha, may plano ang Diyos sa'yo. And believe on that, okay? High Priestess, the Queen of Pentacles. Wow, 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 wow. So, sabi rito, may lumalagong kabuhayan for you. Um, kung ano man yung mga iniingatan mo at mga pinaprioritize mo that you want to have in your life. Halimbawa, makabayad ng mga bills, makabayad na totally sa utang, makabili ng bahay, um, magkaroon na ng sustainable na negosyo or pagkakakitaan. Lahat yan masasagot na in the near future. Okay? Uh, abayaran mo two days, two weeks, or two months, talagang lilinaw na yung direksyon mo pagdating sa mga kaching-kaching, pagdating sa mga um, kaperahan na aspeto ng buhay mo, lilinaw na yan. Dahil nga binitawan mo na yung past, may papasok na solidong pagkakapitan mo pagdating sa yung growth and development sa life mo. So kung dati may meron ka na lay off ka sa trabaho, o kaya nalugi yung negosyo mo, o kaya yung uh, nagbago yung family dynamics, kaya nagbago din yung um, yung financial aspect, huwag ka mag-alala, yayabong ulit yan. Your financial growth will be coming in soon. So, hindi ka mawawalan. Makakahanap ka ng diskarte pagdating sa kaperahan mo. Okay? In your challenge, you have defensive. Oh, wag ka daw defensive, Capricorn. Pag kailangan aksyonan, pag kailangan bitawan, pag kailangan ng layuan, pag kailangan na ng kaligayahan, pag kailangan na aksyonan yung isang bagay, wag nang defensive. Wag nang maghanap pa ng excuses, no? Marami kang excuses tungkol sa maraming bagay, kailangan harapin na yan. At huwag na maging defensive, okay? Face the truth. Unmasking truth, <laughs> yes. The eyes, uh, the eye sees only what the mind is prepared to know. Self-examining revelation. Yes, hanapin mo daw yung katotohanan. Especially here with the High Priestess. Kapag alam mo yung totoo, with the kalinawan ng Sun card, magiging madali sa'yo kung ano yung dapat bitawan, kung ano yung dapat yakapin, kung ano yung dapat ihinto, at kung ano yung dapat i-anticipate moving forward. So, uncovering the truth will be your armas para alam mo yung mga dapat mong i-anticipate at panghawakan. Okay? In your challenge, you have the Three of Wands. Kitang-kita ko rito, you want to explore. Gusto mong mag-expand at mag-grow ang buhay mo o negosyo mo o trabaho mo. Um, alam mo na yung pwede mong gawin eh, para lumago yan eh, para umasenso ka eh. Pero kitang-kita ko rito, hindi ka pa handang humakbang. Kasi nga, nagumuni-muni ka pa doon sa past. Sabi mo, sayang yun, sayang yun. Hindi ko alam kung ready na ba ako. Naghihintay yung bagong portal mo. Naghihintay yung bagong level ng buhay mo. Eh nakatayo ka lang dito. So you need to make a move to make things happen. Salubungin mo yung hinihintay mo para sa'yo. So kung hindi ka handa at parang nag-aalangan ka pa, baka masayang yung paparating na blessing. Masayang yung paparating na opportunity. So you need to be ready and you need to make a move para sa paglago, growth, and expansion ng buhay mo. Okay? Clarify natin yan. So sabi dito, um, I don't know why, parang naghihintay ka lang daw eh. Parang, ang narinig ko, you're just waiting for it to happen, pero hindi ka kumikilos para mas, mas maging solido yung hinihintay. Parang ganun. So, you need to be active this time, Capricorn. Okay? The Three of Wands, the Queen of Cups. Ooh. Queen of Cups telling you that you need to face yung mga nararamdaman mo.
Um, meron kang feelings or untouched emotions na pilit mo iniiwasan because you're afraid of what's coming in. Ayaw mo daw harapin yung nararamdaman mo tungkol sa isang bagay and ayaw mo daw i-let go yung masakit na. You're, the, you're in the middle, nasa gitna ka, and you need to make a choice. Um, mananatili ba ako sa past o ready ready na akong lumarga at abutin yung mga pwede ko pang kunin? So, kailangan mo ihanda ang puso mo. Ihanda in a sense na harapin na. No, panahon na para tibagin yung ilusyon tungkol sa mga bagay na pinili mo dati o naging maligaya ka dati. Kasi ngayon, unti-unti na nagbabago ang lahat. May paparating. Pero kung hindi ka ready na i-accept yung paparating, baka masayang. So you need to be definitive at maging totoo ka na sa sarili mo at harapin na yung mga emosyon na yan para pag dumating yung bagong blessing, kayang-kaya mo siyang panghawakan. Okay? Now, the message of solitude, in silence, peace prevails. Sa ngayon, kung meron ka mga oras o pagkakataon na mag-solo muna, kahit sa kwarto lang kung ayaw mo gumastos, o kaya sa park, sa garden mo, kung gusto mo talagang makalayo-layo, magbakasyon ka sa beach, sa resort, no? Yung time na you're on your own. Kasi sa mga pagkakataon mag-isa ka, doon lilinaw ang isip mo sa mga bagay na dapat na talagang putulin at mga bagay na dapat mo yakapin. Now, the message you have, uncovering treasure. Beneath the surface lies great bounty. Tingnan mo yung dragon. Hindi siya naghukay ng malalim. Mababaw lang niya nakuha yung treasure. So, sabi dito, hindi porket nakikita mo na, ay parang ang hirap, ayoko na. Baka naman madali lang pala yan, hindi mo lang alam. So, wag mo agad sukuan yung mga bagong paparating. Malay mo, kaya mo pala yan. So, alam ko na malungkot ka pa from what happened o mga binitawan mo. Pero, wag mo laging isipin na porke nagsimula ka ulit ng bago, ay mahirap lahat agad-agad. So, sometimes you will realize, ay, kaya ko pala. Ay, dapat pala noon pa ako nag-move on kasi kayang-kaya pala ng sarili ko to. So, napakababaw lang doon ng treasure, kayang-kaya mo yung sungkitin and uh, huwag kang matakot lumaban kasi hindi lahat ng laban ay mahirap at hindi lahat ng kayod ay madugo, di ba? So, sometimes you will realize, sisiw lang pala to, kayang-kaya ko pala to. So, yan ang isipin mo this time. Especially in your fortune, you have the Five of Swords. Marami ka nang pinagdaanan na masakit, mahirap, nakapagod, iniyakan, um, muntik ka nang bumitaw, no? Pero nakita ko rito, lumaban ka pa. Kahit anong gulo ng paligid, you will win at all cost. Yan nakita ko dito. Kahit ano man ang bumalakid, ano man ang maging harang, uh, conflict o drama man with other people, ikaw pa rin ang magwawagi sa huli. Kaya wag mo sukuan ito. Nakita ko na, alam mo yon, yung sometimes we need to accept the truth na along the way, along the journey, meron tayong masasaktan na ibang tao. Kasi nga parte yun ng Parte yun ng mahirap na laban patungo sa tagumpay mo eh. So, wag mo na lang isipin yung mga ginawa mo in the past, yung mga hindi sinasadya, yung mga hindi mo akalain yun ang outcome. Parte yan ng journey sa uh, success mo. So, accept mo na lang yun, move on na tayo because you're gonna win. You're gonna win the battle. Yun, doon ka na lang mag-focus, okay? Capricorn, the Five of Swords. Yes, the Three of Wands. Darating talaga yung tagumpay mo this time. Magkaiba tong Three of Wands dito ha sa Three of Wands dito. Though three three, ang three three po ay angel number of love and affection from your spiritual power. So, meron po kayong namayapang kamag-anak na pinoprotektahan ka, ginagabayan ka, cherished ka, na kahit nasa kabilang buhay sila ay ginagawa pa rin nila yung makakaya nila para protektahan ka. So, magtirik ka ng kandila o kaya magdasal ka later to give thanks to them. Pasalamatan mo yung mga uh, ancestors mo. Okay? Ang Three of uh, Wands dito, clarifying the Five of Swords, lahat ng kayod mo, lahat ng pinaghirapan mo, magbubunga at darating sa'yo yung outcome na desired mo. So, congrats po. I-like mo na to, i-claim mo na to, Capricorn, para makuha mo yung good results and magtagumpay ka sa kabila ng hirap. You will get the finish line dito. So, congrats po. In your divine messages, hold your vision. Yes. Kung ano yung mga bago mong idea, pananaw, goals, no? Kailangan nakakapit ka dyan. Um, eyes on the prize, eyes on the target. A new romantic cycle begins. Para sa mga Capricorn dyan, meron daw pong bagong pag-ibig na darating. So congrats po. In your divine messages, the Five of Pentacles. Sabi ng iyong spirit guides, marami ka ng pinagdaanang struggles. Struggle sa pera, struggle sa love life, struggle sa buhay in general. Pero gamitin mo daw yun na bala or fuel or gasolina para lalo kang tumapang, para lalo kang lumaban sa buhay. Huwag mo daw hayaan na yung mga past mong o dinadanas mo today na hirap ay magpalubog sa'yo. No, lalaban tayo, Capricorn. Lalaban tayo, susugod tayo, kahit puyat, kahit pagod, kahit na parang sukong-suko na, ilaban mo to. Because malapit ka nang makalagpas dito. Um, you will receive the, the um, result or the, ma-harvest mo na yung pinaghirapan mo. So, kung gusto mo talaga magwagi, kailangan talaga tayo ay susugod, lalaban kahit mahirap. Okay? Five of Pentacles, the World card. Yes, napakalinaw ng payo sa'yo. If you want to succeed, kung gusto mo talagang mat- makamit, takpan ko lang ha, makamit tong uh, success sa buhay mo this time, para hindi maulit yung dati, kailangan talaga alamin mo kung saan ka malakas, saan ka mahina, gamitin mo lagi yung kalakasan mo in your advantage so you can win.
Yung mga kahinaan mo, wag mo nang pansinin yan. Wag mo na i-big deal. Wag mong gawing excuse. Wag mong gawing defense na, ay mahina kasi ako. Ay wala kasi akong pera. Ay hindi ako makakapunta dyan, wala akong damit. Ay hindi ako marunong, marunong mag-English. Hindi ko, hindi ako pwedeng mag-apply doon. So, wag mo laging gamitin excuse yung kahinaan mo para magtagumpay ka. Okay? You have a lot of abilities and skills na pwede mong gamitin para manalo ka this time sa buhay. Okay? Outcome mo yan, Capricorn. But first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have egg. Success assured with good plans and hard work. Sabi ko nga sa inyo, hindi pwedeng sugod lang ng sugod. Magtatagumpay ka daw kapag meron kang matibay na plano. Okay? You have chair empty, someone is leaving your life. Meron daw aalis sa buhay mo. Maaring ito yung mga bibitawan na natin. At ready ready na tayo i-close yung chapter na yan para move forward, meron na tayong bagong buhay. Okay? You have wishbone. A wish is granted. Wow! I-claim mo na to, Capricorn. Like, like, like. I-claim mo na tong wish na to. Granted daw sa buhay mo yung wish mo. So, kung ano man yung wish na pinasulat ko sa inyo kanina sa comment section, it will come true. You have both money or prosperity through an inheritance, winning or windfall. I-claim mo to. May darating daw sa iyong pera mula sa panalo or windfall or inheritance. So, congrats po. Paglago ito ng pera mo. Ang outcome ni Capricorn for November twenty-four to thirty, the Justice card. Wow! Darating na yung hustisya sa'yo. Kung ano man yung mga iniyak mo, talagang nadurog ang puso mo, nasaktan ka, mula sa mga bagay na nasayang o nawala. Huwag ka mag-alala, gaganti sa'yo ang kapalaran. You will get your justice. Makakamit mo na yung mga dapat for you. Kaya ang bala mo ngayon, Capricorn, kailangan ikaw ay maingat. Action-oriented ka. Uh, isipin mo lagi yung pros and cons, action and consequences, no? Bago ka kumilos. Huwag ka daw mag-jump into conclusion na hindi inaaral yung mga bagay-bagay. Make sure na meron kang kinakapitan na katotohanan para alam mo yung dapat gawin based on your reality. Okay? Make sure na bawat step ay binubusisi. Siyempre, ayaw mo naman magkamali ulit tulad dati, di ba? So, gamitin mo yung past para alam mo yung tamang gagawin sa future. Justice card, harvesting good karma na ito, huwag kang mag-alala. Babawi na sa'yo ang kapalaran this time. Kung ano yung mga nawala, papalitan ng bago. Justice card, the Four of Wands. Yes, Four of Wands is a card of celebration, victory, party. Um, narinig ko dito, Thanksgiving, no? So parang stability will be coming in your life. Talagang babawi sa iyo ang kapalaran. Nakita ko ito, good news. Good news ang darating. For family setting, maaring mabili na yung bahay, mabenta na yung bahay, makatapos na ng college, uh, mabayaran na yung mga utang, or reaching your milestone. Meron akong nakita ditong finish line eh. So, meron kang maaabot na finish line this time at yan ay deserve mo talaga kasi Ganti yan sa'yo ng kapalaran. Kumbaga, binabayaran ka na ngayon sa lahat ng mga iniyak mo dati. So, congrats po. The milestone is here. Celebration is here. Um, I don't know why. Nakarinig ako may kasal. May kasal sa inyo. May magpo-propose siguro or lalagay sa tahimik. Um, bubuo na ng sariling buhay with your own partner. Parang ganun. So, congrats, congrats. I don't know why nakakita ko na parang kasal sa West, something like that. But most definitely, um, for, sa mga may relasyon, iti-take mo na to sa next level ng relasyon nyo. Parang legit na legit na, meron ng panghawakan na dokumento. So, congrats. For some, graduation talaga, or, or kontrata, no? New job offer, na mapapasolidify sa iyong ginagawa. So, meron kang mapanghahawakan na dokumento or legality sa finish line na ito. So, congrats po. So, Capricorn, yan po ang inyong November twenty-four to thirty. Congrats, congrats, congrats. Saan po kayo nakaresonate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo. Capricorn, I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.